Dating TV host at ngayoy content creator na si Jimmy Santos ay muling pinahanga ang publiko sa kanyang pinakabagong vlog kung saan sinubukan niyang maging tindero ng street food sa San Antonio, Nueva Ecija. Sa kanyang nakakaantig at makabuluhang vlog episode, namasukan si Jimmy bilang tagatinda ng mga paboritong kakanin gaya ng fishball, kwek-kwek, lumpia, at atay. Ipinakita niya ang hirap ng araw-araw na hanap buhay ng mga nagtitinda sa kalsada. "Itong trabahong to napakahirap, kasi yung init, minsan inaabutan ng ulan, eh kailangang magtiyaga para kumita," ani Jimmy, habang pinapawisan at abala sa pagsalok ng fishball. "Ito ang buhay Pilipino, matyaga silang naghahanap buhay. Sa maliit na kita, pinagtiyagaan nila," dagdag pa niya, bilang pagpupugay sa sipag at tiyaga ng mga kababayan. Ang vlog na ito ay inilabas isang buwan matapos niyang bumalik mula sa Canada kung saan binisita niya ang kanyang apo. Sa kasalukuyan ay naninirahan siya sa Angeles, Pampanga at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga manunood sa pamamagitan ng mga vlog na may puso at mensahe.